Life Changing, Cebu City. 97.5 DYFE, Unang Tugon ng Pamayanan, Tacloban City. Sa Luzon, 1143 DZMR, Missions Radio, Santiago City. Care 104.3 The Way FM, Legazpi City. 106.3 DZRK, Quezon, Palawan. 98.7 DZFE, The Master's Touch, Metro Manila. At 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. FEBC Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Kung ipapahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Roma 10:9. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po si Pastora Marlyn Salvatierra, ang magpapatotoo rito sa Tanikalang Lagot kung papaano po ako nakakilala sa ating Panginoon. Ganito po yun.
Alberto! Alberto, gumising ka! Alberto! Alberto!
Bakit ba, Maria? Natutulog yung tao eh.
Bumangon ka riyan! Tulungan mo ako!
Ha? Bakit ba kasi? Anong nangyari?
Si Marlene! Napakataas ng lagnat niya! Malayo ang ospital! Anong gagawin natin?
Tara, pumunta na lang muna tayo sa dispensary. Yun na lang ang tanging mapupuntahan natin.
Kawawa naman niyang bunso mo, Maria. Nilagnat lang, nagkaganyan na.
Anong magagawa ko, ate? Malayo ang ospital rito sa atin. Epekto na yan ng pagkumbulsyon niya.
Ano bang sabi ng doktor?
Nagkaroon siya ng Bell's palsy. At ang kondisyon niyang yan ay dadalhin niya hanggang sa pagkalaki niya.
Ang ganda-ganda pa naman ng anak mong si Marlene, para siyang manika. Nakakalungkot lang at sa napakabata niyang edad, nagkasakit siya ng ganyan.
Ayos lang sa akin, ate. Kahit maging abnormal man ang itsura ng kanyang mukha, napakalaki pa rin ang pasasalamat ko dahil hindi siya napahamak. Buhay siya at walang nangyaring mas masama sa kanya.
Ay, tapos na ang klase. Uwi na ako agad. Marami pa akong gagawin eh. Hoy! Bakit? Ah, andyan na naman sila. Talagang inaabangan nila ako sa pag-uwi ko. Hoy! Bingi ka ba? Marlene, ang tabingi ang mukha! Huwag mo kami isnabin, ha? Alam kong naririnig mo ang pagtawag ko! Ano bang problema ninyo? Ang problema namin, yung mukha mo. Marami sa kaklase natin na natatakot na sa'yo. Kaya kung ako sa'yo, itago mo yung mukha mo! Bakit ko naman gagawin yun? Kung ayaw niyo akong makita, huwag niyo akong tingnan. Kaya nga umiiwas na ako sa inyo eh. Kasi alam kong ibu-bully niyo lang ako. Eh di umiwas ka nga! Para hindi kami nandidiri. Ha? Matapang ka pa rin talaga. Naku! Nakakagigil ka! Wala akong pakialam sa inyo. Basta hindi ko rin kayo pakikialaman. Gagawin ko lang ang lahat para makita ninyo na hindi hadlang ang itsura ko sa pag-aaral ko.
Lynn, anak, anong ginagawa mo riyan? Hindi ka man lang naglalalabas.
Ayoko, Ma.
Pero bakit? Lagi ka na lang nagkukulong sa kwarto mo. Ayaw mong makihalubilo sa iba.
Mama, ayoko po talaga. Mas gusto ko pong lagi lang nandito sa bahay.
Ay, anak, sana naman hindi mo ibinuburo ang sarili mo dito sa bahay. Dahil sa kalagayan mo. Napakaganda mo kaya. Yan ang ipinagmamalaki rito sa atin ng papa mo.
Mama, tanggap ko naman po kung ano man ang itsura ko eh. Huwag po kayong mag-alala. Ano man ang sabihin nila, hindi ko na po sila iniintindi. Mas panatag ang loob ko mag-aral na lang na mabuti. Sa ganung paraan, hindi na ako naapektuhan ng mga pambubuli nila.
Hello, sir? Yes po, ako po si Marlyn Salvatierra speaking. Talaga po? Opo, sige po. Magre-report po ako bukas na bukas rin. Sige po, bye. Ay, salamat. Sino mag-aakalang sa pagpunta ko rito sa lungsod, matatanggap agad ako sa trabaho. Hindi na sayang yung pagluwas ko. Pagbubutihan ko talaga. Malaking oportunidad na ito sa akin. Kaya hindi ko na to dapat palampasin. Talaga, Ma? Dito na rin kayo titira?
Oo, anak. Bakit? Ayaw mo ba?
Hindi naman po. Masaya nga po ako nandirito na kayo at kasama ko na rito kayo sa Maynila.
<laughs> Mabuti naman kung ganon. Andyan ba ang Ate Inday mo? Pati sila Jelly?
Opo, Mama. Silipin niyo na lang po sa loob.
Parang kailan lang. Ang bilis lumipas ng buwan at ang taon.
Ay, nako. Anong oras na? Bakit gabing-gabi na wala pa sila, Mama?
Marlene, anak! Andito na kami!
Ma! Ano ba nangyari? Bakit inabot na kayo ng alas 11 ng gabi?
Anak, nagsimba lang naman kami.
Grabe naman simba yan. Aalis kayo ng alas 3 ng hapon, tapos uuwi kayo na maghahating gabi?
Pagpasensyahan mo na, anak. Malayo ang biyahe. Pagkatapos, medyo matagal ang service eh. Hindi naman maiwasan mapahaba pa yung fellowship namin. Kaya hindi namin namalayan ang oras. Anong oras na kami nakaalis ng church?
Ma, pinag-alala ninyo ko. Hindi niyo man lang ba naisip na matanda na kayo? Delikado na sa inyo magbiyahe ng alanganin.
Anak, wala kang dapat ipag-alala rito sa amin. Ligtas kaming nakauwi. O, papano? Papasok na kami sa kwarto. Ikaw, magpahinga ka na rin. May pasok ka pa bukas.
Ay, gabing-gabi na nga sila umuwi. Pero bakit tong si Mama? Hindi ko man lang nakakita ng pagod sa pagpunta-punta niya ron sa church na yun. Umuwi siyang masaya at hindi pagod. Ha! Nagtataka tuloy ako. Ano bang meron sa simbahang yun?
Tita Marlene.
Oh, hi. Kumusta? Anong meron at napagawi ka rito?
Tita, nabanggit sa akin ni Lola at Mama na magaling ka raw sa art at designs. Eh, may favor sana akong hihilingin sa'yo.
Ano ba yun?
Gawan mo naman po ako, tita, ng mga cutout designs para sa darating na Damong Maliit first year anniversary ng aming Bible study.
Ah, yun lang ba? Sige.
Eh, tita, ikaw naman po gumawa. Baka po pwedeng kayo na rin ang magkabit. Para naman maka-attend ka na rin. 7 p.m. naman po ang gawain namin. Sige na, tita. Pagbigyan mo naman ako, tita. Kahit ngayon lang.
Ay, sige na nga. Saglit lang naman siguro yan. Aba, hindi ko akalain si Brother Lando ang magtuturo ngayon. Naglalako lang to ng pandesal sa amin ah.
Mga kapatid, pakinggan natin ang salita ng Diyos sa 1:3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang malaking tanong, gaano nga ba kalaki ang pagmamahal ng Diyos na hindi niya ipinagkait sa kanyang anak para sa atin? Minsan ba'y naisip ninyo, karapat dapat ba talaga tayong mahalin ng Diyos ng ganun? Ang kasagutan riyan, pinakadakila ang pag-ibig ng Diyos Ama. Hindi siya nagdalawang isip na ibigay ang kanyang kaisa-isang anak na si Jesus para tubusin tayo mula sa kasalanan. Ang pananampalataya kay Jesus ang susi ng kaligtasan. Hindi na tayo hahatulan ng kapahamakan, kundi tatanggapin natin ang pangakong buhay na walang hanggan.
Hindi man tayo karapat-dapat, pero ganon kabuti ang Diyos. Ang kanyang pag-ibig ay nakabatay sa ating kabutihan, kundi sa kanyang biyaya. Kaya rito nakasama sa ating Bible study, manalangin tayo.
Panginoong Hesus, ako po'y lumalapit sa inyo ngayong gabi. Inaamin ko po sa inyo, ako'y makasalanan at kailangan ng inyong kapatawaran. Naniniwala ako na kayo'y namatay sa krus para sa aking mga kasalanan at muling nabuhay upang bigyan ako ng bagong buhay. Ngayon, buong puso kong tatanggapin kayo bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Pumasok po kayo sa aking puso. Baguhin po ninyo ang aking buhay at samahan ninyo ako magpakailanman. Salamat po sa kaligtasan at sa buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Umabot man sa punto ng buhay ko noon na hinusgahan ako ng tao at binuli ako dahil sa pagkakaroon ko ng Bell's palsy. Hindi naging hadlang yon para isakatuparan ang kagustuhan kong tuluyang yakapin ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinalaki kami noon ng aking mga magulang bilang madasalin sa dati naming pananampalataya. Pero kakaiba ang nangyari ng mga oras na yaon. Ipinakita sa akin ang mapaghimalang pagkilos ng Panginoon sa aking kamalayan nang sinambit ko ang panalangin ng pagtanggap. Bumuhos ang luha ko mula sa aking mga mata, yung galak sa aking puso, lalo na nung naramdaman ko ang pagyakap sa akin ng banal na Santong Espiritu. Simula noon, napagtanto ko kung gaano kasarap ang mapalapit sa kanyang presensya. Mas nagkaroon ng direksyon ang aking pananampalataya. Iba talaga kapag tuluyan mong tinanggap ang ating Panginoong Hesus bilang aking Diyos at aking tagapagligtas. Mas nagkaroon ako ng kabuluhan sa buhay at ngayoy masayang naglilingkod sa kanyang ubasan. Sa Diyos nga po ang papuri.
Kung ipapahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Roma 10:9.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Pastora Marlyn Salvatierra ng Payatas, Quezon City. Binigyang buhay ni na
Nancy Lasarte,
Janelle Briones,
Rudette Bilbar Apolonio,
A.G. Gabrilio.
Mula sa panulat ni Nancy Nacario Lasarte, sa produksyon Jerry Peñalosa, sa pamamahala at direksyon Ding Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.